Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayong September nine, twenty twenty-three at September ten, twenty twenty-three. Sa mga subscribers po natin, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po dito na mga viewers natin, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At bago natin simulan yung ating video, ayan, gusto ko lang po ulit ipaalala sa mga viewers natin, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang, ng mga sumada po natin mga ginagawa, yung mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam at makakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwedeng tayaan sa umaga, sa hapon, sa gabi, yan, depende po sa oras ng bola sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede sa lahat po ng lokasyon. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayong September nine. Ayan, dito po tayo sa September, yan ay nine. At nine sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan, sa mga numerong ito, kagaya pa rin ng dati, simplify muna natin sila. zero plus nine is nine. zero plus nine ulit is nine. Uh, two plus three is five. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna. nine plus nine is eighteen. At nine plus five is fourteen. Ganyan din po sa bandang baba. eighteen plus fourteen is thirty-two. Ito po yung unang numero po natin. Meron tayong thirty-two. At yung pangalawang numero naman po natin, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. nine plus nine plus five is twenty-three. Ito naman po yung pangalawang numero natin. At meron rin po tayong kombinasyon dito. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-three thirty-two o kaya naman po ay thirty-two twenty-three. Ayan mga idol, at dahil two digits po yung mga numero natin dito, isisimplify din po natin yan bago po natin sila isumada. Ayan, unahin natin yung twenty-three. Ayan, two plus three, yan ay five. At dito sa thirty-two, two, uh, three plus two is five. Ayan, parehas lang po sila ng sumada kaya isang numero lang po yung nakuha natin dito. Ito lang pong five. At ito lang po yung isusumada natin. Ayan, isumada natin siya. Kukunin muna natin itong twenty-three o kaya naman thirty-two. Kahit alin po dyan ang mauna, okay lang po yun. Ayan, unahin po natin itong ayan, thirty-two.
Sumada trenta y dos, three plus two is five. At itong twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. At pwede rin po yung fourteen, sumada fourteen. one plus four is five. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po natin. Meron po tayong apat na numero dito na pwede nating pagpilian. Meron tayong five, trenta y dos, twenty-three at fourteen. At ayan mga idol, sa mga numero yan, dyan po tayo pipili o kukuha kung alin po dyan yung mga kursunada po nating mga numero o mga kombinasyon po na po pwede po nating matayaan. At para naman po dun sa ating sample, ayan, kinuha natin dito ang fourteen, fourteen, twenty-three, then thirty-two, fourteen, at five twenty-three. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon po nating nakuha dito po sa ating sumada ngayong September nine. Ayan, meron po tayo ditong fourteen twenty-three, trenta y dos fourteen at five twenty-three. Ayan, sa mga sample po natin ito, pwede na rin po matayan yung mga yan. Kung sakali lang po nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon po natin nakuha dito. Pwede rin naman kayong magdagdag pa kung may mga po pwede pa tayong makuha o mga kursunada pa po tayong mga kombinasyon dyan. Ayan, kaya lang pong bahalang pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong September nine, twenty twenty-three. At isunod, isunod naman po natin yung ating advance sumada. Ayan, para naman po ngayong September ten, twenty twenty-three. Ayan mga idol, umpisa natin dito sa September. Ayan, may nine pa rin tayo dito. At adjust sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify muna natin itong mga numero natin dito. Ayan, zero plus nine is nine, one plus zero is one, at two plus three is five. Ayan mga idol, dito naman po sa bandang gitna, uh, nine plus one is ten, at one plus five is six. Bandang baba rin po. Uh, ten plus six is sixteen. Ito naman po yung unang numero natin. Meron tayong sixteen. At yung pangalawang numero po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. nine plus one plus five is fifteen. Yan naman po yung pangalawang numero po natin. Meron po tayong fifteen. At uh, pwedeng pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon natin yan. Uh, sixteen fifteen o kaya naman ay fifteen sixteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At kagaya dito sa kabila, two digits din po yung mga numbers natin. Simplify muna natin sila para may sumada natin, para madagdagan po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian. Dito po sa fifteen, one plus five is six.
At dito naman sa sixteen, one plus six is seven. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon. sais tsaka siyete. Ayan, unahin natin ang sais, kukunin muna natin ang fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin po dyan ng thirty-three. Sumada thirty-three. three plus three is six. At pwede rin po ang twenty-four. Sumada twenty-four. two plus four is six. At dito naman po sa seven, ayan, kukunin muna natin itong sixteen. Sumada sixteen. one plus six is seven. Pwede rin po yung twenty-five. Sumada twenty-five. two plus five is seven. At thirty-four. Sumada thirty-four. three plus four is seven. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada ngayong September ten. Ayan, meron po tayong sais, fifteen, thirty-three, twenty-four, seven, sixteen, twenty-five at thirty-four. Ayan, ganun pa rin po, rumble lang po natin itong mga to. Pipili lang tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga personada po nating mga numero. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ng thirty-four, thirty-four, fifteen, then sixteen, twenty-four, at six, twenty-five. Ayan mga idol, ito naman po yung mga kombinasyon nating nakuha, mga sample po natin. Dito po sa ating sumada ngayong September ten ay meron tayong thirty-four fifteen, sixteen twenty-four at six twenty-five. Ayan, pag nagustuhan niyo po itong mga sample natin ito, pwede niyo po patayan yung mga yan. Magdagdag na lang po kayo o kaya naman dito po sa taas kumuha. Rumble lang natin yung mga numero po natin. Kung ano po yung mga nagugustuhan pa po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, ayan po ang ating sumada sa petsa ngayong September nine at September ten, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.